Sir Moises, ang gusto niyo pong mangyari ay makuha na yung inyong security license.
Sir. Opo, sir.
Eh bakit niyo po kinukuha yung inyong security license?
Para po makapag-apply na lang po ako sa ibang
Sa iba. Sige, kunin natin yung side ni Colonel Katabunan, ang may-ari ng Lion Roar Security Agency. Colonel, good afternoon po sa inyo.
Magandang hapon po, sir. Ito po ay sa kanan ko ay si SO Santo Domingo. Siya po yung operation manager ko.
Manager. Okay, good. Now, Colonel, gusto na po ni SG Moises makuha yung kanyang security license, so ba't ayaw niyo pong payagan siya makawala?
Ay, hindi naman ganun, sir. Katunayan po, sir, ay meron na akong nakahandang report na ipapakita ko rin sa inyo.
Ano po yung report?
Nandito na rin po yung mga dapat na gampanan niya dahil nagkaroon po siya ng hindi kanais-nais na pag-uugali sa aking operation manager. Inutusan ko ang aking operation manager na mag-conduct ng inspection sa area na pinagdudutian ni Moises.
Ano ang pinaka-reason bakit ayaw niyo po ibigay yung pong
Hindi, wala po akong karapatan na pindingin po yung kanyang lisensya.
i-hold? Okay.
Sa katunayan po, ang lisensya niya, nag-renew siya, wala man siyang maibigay na pera.
Okay.
Kundi ang ginawa ko, sir, kinausap ko siya, ano, may expire ng lisensya mo, kailangan may renew mo. Pero wala akong pera. O sige, payroll deduction. Pumayag naman siya sa payroll deduction. Hanggang sa nakaipon kami na pangbayad na 2,500 ang naibawas sa sahod niya. Sir, sa lumalakad, sir, 3 inihingi sa amin.
Magkano ba yung lisensya?
Dahil 2,500 lang nga naibigay niya, sir. Eh.
Kaya nga po, may kulang pa siya ng
1,100.
yung 1,100, yun po yung kulang niya doon sa pagpapalakad sa lisensya.
Oo, pero pinakiusapan ko na, sir, na kunin ko na yung lisensya. Eh ngayon, sir, yung pag-submit naman sa Camp Crame, kailangan naman, hindi naman natin sila pwedeng i-pressure para sa ganun, pirmahan yung lisensya niya.
Yung lisensya niya, sir, gawa na, hindi pa?
Nandito na, sir.
Oh, gawa na pala ng lisensya. So magkano lang po kailangan bayaran niya sa inyo para makuha niya ito?
Eh, 1,100.
Sir, totoo ba na kulang ka ng 1,100?
Opo.
Sa SOSIA ba kayo nagbayad o sa tao?
Hindi, sir, sa tao na tagalakad natin. Ayaw ko yung ganyan na tao.
So itong taong tagalakad, ito ba ay taga-SOSIA o ito'y fixer?
Ating tagalakad namin yun, sir.
Pag nagbayad siya ng 1,100, makuha niya yung lisensya niya, yung permit.
Ay, hindi na, sir. Andito na nga eh.
Ah, hindi na. Oh, hindi naman pala na eh. Eh pwede na ibigay sa kanya.
Yes, sir. Paki-receive lang, sir, para naman may future reference tayo. Meron lang akong isang request, sir, sa inyo. Pinagpostingan niya doon, sir. Inutangan niya yung ng 2,000 mahigit. Itawag ng tawag sa akin yung gwardiya.
Sino po yung inutangan niya?
Hindi, alam niya, sir. Kilala niya.
Oh, eh may utang daw kapatid ninyo.
Siya, yun na lang, sir, ang bayaran niya. Huwag na.
Pwede naman po yan. Babayaran.
Pwede naman.
Opo.
Yun ang dapat bayaran niya.
Yung pong pinag-utangan niyang tao, kasamahan po ng kumpanya ninyo?
Kaibigan. Hindi, sir. Sa ibang agency.
Ba't kayo nakikialam sa utang niya na wala namang kinalaman yung inyong kumpanya?
Itawag ng tawag. Tawag ng tawag sa akin, sir.
Sa agency po kasi namin.
E di pabayaan nyo lang po sir kung tumawag. Hindi nyo naman tauhan yun, hindi nyo naman kasamahan. SG Moises, ang utang ay dapat binabayaran talaga.
Sir. Opo.
However, ang sabi ni Colonel, pinagkautangan mong tao, hindi naman pala kaano-ano nila, hindi pala ninyo kasamahan sa agency. Pero hindi nga maganda yon na kapag ikaw ay utang at nasa isip mo ay hindi nababayaran, At wala kang pambayad, eh, hindi tama yon.
Nag-usap na po kami, sir, noon, ng isang gwardiya ngayon. Babayaran ko naman po siya.
Ano yung utang na yun, 2,000?
Nag-graduate po yung anak ko noon, kaya nakapangutang ako doon.
Alam mo, Colonel, bakit siya nagkautang? May kasalanan ka rito, Colonel. Dapat ikaw magbayad dun sa utang.
Ano po?
Dapat yung utang po ni SG Moises, kayo po magbayad. At pag nabayaran niyo po yung utang ni SG Moises, meron ka pa rin utang kay SG Moises. Bakit, sir? Magkano binabagay sa arawan sa agency?
300 lang po. 9,
333.
Magkano ang minimum ngayon?
491.
491. So may utang pa siya ng so 160 per day ang utang niyo po sa kanya. Ilang taon na ho kayo nagtatrabaho sa kanya?
158.
Mahigit na pong isang taon ako doon.
Times 365 days. So, sandali lang, sir.
Sir, pwede ba ako magpaliwanag sa parting yan?
Sige po.
Kasi sir, bago ko na-hire yung mga gwardiya ko, tinatapat ko talaga yung sahod nila dahil maliit ang kontrata.
Okay.
Tapos, yung pinagdudutian niya, medyo maliit ang kwan dyan kasi 10 hours ka lang, tapos holiday at saka linggo, wala kang pasok, pero may bayad ka.
10 hours ka lang. Naintindihan niyo po yung sinasabi niyo, sir? Hindi ba kayo inaantok? Alam mo, ibig sabihin ng 10 hours ka lang? May utang ka na naman na 2 hours sa kanya. Kasi 8 hours lang po ang nasa patakaran ng DOLE na pagtrabahuin mo sila ng walang bayad sa overtime. So since 10 hours ka lang, meron kang utang na 2 hours lang sa kanya. So 2 hours more ang utang mo sa kanya. So from 163 per day ang utang mo sa kanya plus 2 hours per day, naku, ang laki na, daan libo ng utang mo sa kanya. Sir, ibili mo pa siguro siya ng uniforme, sasakyan, lahat-lahat na. Ang laki utang mo, sir. Pag tinawagan ko yung DOLE, tinawagan ko SOSIA, mapapahiya ka lang. Unang-una, sir, regardless kung mababa yung kontrata, hindi niya na po kasalanan yon. Wala naman nakalagay doon sa DOLE na kapag mababa ang kontrata, pwede ka na mag-violate ng patakaran natin sa minimum wage sa DOLE. Walang ganun patakaran. Ang patakaran sa DOLE, problema mo na yan kung kumuha ka ng mababang kontrata. Ang kailangan, ibigay mo kung ano yung minimum wage na nasa batas. Nakuha niyo, sir? Naintindihan ko kayo, sir. Mababa yung kontrata at saka hindi niyo po pwedeng sabihin na kinausap ko siya at pumayag siya.
Naintindihan ko kayo, sir.
Siyempre, papayag siya kapit sa patalim. Pero in the first place, bakit kasi kayo mag-hire ng inyong mga empleyado at magbibigay kayo ng maliit na sweldo? Eh kahit na sino siguro kakagatin yung maliit na sweldo, kapit sa patalim. So kung hindi kasi kayo mag-o-offer ng maliit na sweldo, wala sana kayong matatanggap na empleyado. Sir, talo ka rito, Sir Colonel, kahit saan tayo makakarating, kahit na baliktad-baliktad natin, may utang kayo, sir.
Sir, naniniwala ako sa sinasabi mo.
So ngayon, wala siyang utang na loob sa iyo, SG Moises, tablado yung 1,100, tapos yung utang mo doon sa kapwa mo
Sir.
2,000.
is 2,000, si Colonel na magbabayad. At meron pa utang si Colonel, i-compute mo yung 163 ba yung how much per day, plus 2 hours.
Oo, sa DOLE yan, oo. One.
Colonel, may utang ka sa kanya, isulat mo yung mga utang, ilista mo, habulin natin sa DOLE para magbayad si Colonel.
Sir, wala naman akong kayang pambayad yung ganyan, sir. Ay, hirap na talaga buhay ko.
Gusto mo ba habulin mo yung utang kay Colonel?
Ay, sir, hindi na naman po siguro.
Wag na lang.
Opo.